Woohoo! Nga, ang ating na-harvest ngayong araw na to. Meron tayong mangga. Yan yung mga mangga natin. Yung mga na-harvest natin. Yum, yum, yum. Yum, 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 yum. Meron tayong papaya. Meron tayong lemon. Meron tayong bayabas, guys. So, sarap, sarap, sarap ng buhay sa probinsya. Mga plantito, plantita. Ayan. So, <laughs> meron kaming bisita dito. Every day, nandito si ate. Hi!
Hi.
Eto. <laughs> Si ate, Lynn. Ay, ate Lynn.
Hello, hi.
Hello po. Ang masipag naming hardinera. <laughs> Dito, umaga at saka hapon nandito. Siya ang tagapangalaga. Meron kaming magandang mga halaman. Thank you, madam.
Ay, na.
Ayan, actually, ano, mga plantito, plantita, mamimitas kami. Ayan, <laughs> kaya may dala akong basket. Samahan nyo kaming mamitas. Kung ano mamimitas? Tara, Nante.
Oh, tayo.
Ayan, sasamahan daw niya ako. <laughs> Ayan. So, ano bang una nating pipitasin? So, lakad tayo. O, diba? Sayang guys, oh, yung puno ng mangga. Dito tayo sa likod. Mamimitas tayo. Sama tayo. <laughs> Ayan, guyabano. Ay! Yung doggy, kaya...
Saan na kaya yung kwan ko dito?
Ayan, so ito yung aming warehouse.
Para hindi masira ka ako.
<laughs> Guys, oh, yung bayabas namin. Oh, see? Oh, yung bayabas namin. Oh, tingnan nyo. Diba? Sayang ang lalaki. Yan, oh, kinakain na ng ano. Yan, oh, kinakain na. So, ang lalaki niyan, guys. Ayan, oh, lalaki, oh. Oh, lalaki. Pero wala na eh. Kinakain na. So,
O, unahan mo na siya, hindi.
unahan na natin! Unang bunga ba yan, ante? Ay, jugi-jugi. Ayan pala yung do.
Ano, baka kainin ng ibon na naman mamayang gabi.
Wow! Wow! Nakikita na tayo. Sabi nila, pag mamimitas daw, unang bunga, unang bunga ba?
Oh. O basket, basket. Hmm.
Kailangan laging may basket para maraming, dalawa na, ay, tatlo?
Oo, sige na. Oh. Oh, sige yung dalawa na kasi.
Ay, wag muna para paninda pala yung ano sa bagong taon.
Oh, sige. Oo, wow.
Ayan. Wow.
Oh. <laughs> Oo.
Meron pa. Actually, ito, pahinog na to. Pero,
Oo. Mm.
ibebenta ko yan. <laughs> Sa mga gusto umorder.
Oo.
<laughs> Order na po kaya. Ayan, so tara na. Wow, ay! Sira na naman yung bulaklak ng mangga.
Pero mayroon.
Ay, kayo.
Pero wag mong tatapakan yung mga saluyot, ah, dyan, oh.
Ay! Wow, saluyot. Ayan, oh.
Oh, ayan, oh, saluyot.
Wow, saluyot. Mga Ilocano, mahilig dyan.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Tara.
Ha?
Tabi-tabi po.
Baka. Baka ni baka.
Wow, guys. So,
Eh. Oh, ikaw mamimitas.
ay, hindi, ikaw nante.
Oh, ito na.
Ayun, oh. Si auntie, oh. Wow. May bunga pala.
Saglit.
Ayan pala, may isa.
Oo.
At saka yun, oh, dalawa doon. Dalawa lang ba?
Oo. Oh, nahuhulog yan, ano.
Wala na, oh. Sayang.
Mayroon ko, maliit lang yan, ano.
Oh, maliit. Pero hinog na yun, eh. Guys, sayang. Nag, nagpaano kami, nagpabulaklak. Tapos naulan, nasira.
Ayan lang.
Ah, wow!
Oh. Oh.
Wow! Sakto magluto akong alamang.
Oh.
Wow!
Mm.
Wow!
Nun sana na hindi natapon. Natapon yung mga ano.
Wow! Oo nga, ayan oh. Galing oh.
Ilang araw ko nang sasabihin sana sa inyo yan eh. Nagkakalimutan ko.
Ayan oh. Ayan oh, ayan oh, ayan oh.
Ay, mahirap mga...
Ay. Ah!
Wow!
Wow!
Galing. Ah. Daki na.
Wow!
Um, ay, may bitak.
Wala, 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 wala.
Uh,
Wow! Diba?
ayun pa, oh, maliit.
Diba, guys? So, ah, ayan na. Meron pa daw.
Tini tinitignan ko lang.
Ay, oo nga. Hindi na ba lalaki yan?
Ah, hindi na.
Hindi na, no?
Hindi na. Oh.
Sayang. Ito yung mga dapat kasabayan niya, no? Wala.
Oh.
Na ano na, oh.
Tignan ko nga lahat eh. May nahulog man, kaya lang binigay ko kay, kay ate mo.
Ay, ay. Ayan, guys. Oo. Ito, ano naman to? Indian. Indian mango naman yan. Kaso nga lang, ayan, oh. Ito nyo, oh. Nung umulan, ayan, oh, nasunog. Guys, oh, tingnan nyo. Nung umulan ng tatlong araw, nasunog yung mga bulaklak. Sayang. Oh, yan. Ito yung nangyayari, oh.
Guys, ito yung nangyayari kapag may bulaklak, tapos umulan, nasusunog. Ayan. Wow!
Matigas na yan.
Sarap! Buti na lang may alamang bumili si mama. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, mga plantito, oh. Ayan, oh. Sayang, oh. Sunog, oh. Sunog, oh. Ayan. Mga plantito, oh. Sunog yung bulaklak. Sayang. Sayang. Sayang mga plantito. Sana. Daming bulaklak nito. Tatlong araw ba mga plantito na ano? Na walang, na tigil ang ulan at ambon.
Kanina, wala na.
Ayan, so, pag wala si Auntie Lynn, hindi ako makakagala ng ganito. <laughs> Hanggang bahay lang ako. Ayan, oh.
Hindi ko makita eh.
Ayan, oh. Ayan, ayan. De, ante, ano, ya, ya, ano, ayan. One, two.
Saglit. Saan?
Left, left, left. Kaliwa, kaliwa.
Dito.
Kaliwa. Dito, dito, dito. Yan.
Ala.
Ay!
Ay!
Ay.
Nabasag na.
Nabasag. Sayang, ganun talaga. Hindi na shoot.
<laughs>
Guys. Kaya't mo, ante?
Ayoko.
Aha. Ayun, nahuhulog lang, oh. Ang bunga, oh. Yun, oh. Yung dalawang yan, oh. Yan. Yan, oh. Ayan, oh. Ito, guys, natumba yan nung may bagyo. Mga puno. Pero,
Susunog sana ako eh. Baka mahuli tayo.
wag na.
Saka na lang.
Ano lang.
Bukas ko.
Thank you so much, Auntie! Ayan, oh. Pinapamitas natin. Kaya, tara na. Uwi na tayo. Sunog. Oh, sayang.
Marami din yung nakuha.
Ha? Dami nating napitas.
Oo, meron din. <laughs>
Oo. Pero, ay, yung lemon pa pala pipitasin ko.
Ay, oo nga ano.
Ayan, oh. Guys, oh. For sale yan. For sale.
Oo.
Pre-order. Ayan, oh. Pre-order. <laughs> Gusto niyo. Wow. Guys, so may bunga na yung chico namin.
Yung buyabas ay.
Wow. Yung bayabas. Parang uulan na naman, ante, ay.
Oh.
Oh, yan guys. Oh. Ang daming bunga doon. Oo, oh, hindi ko naabutan. Pero si mama nagpadala.
Naibenta na yung iba.
Ay, ito na lang, oh. Pwede to, guys. So, ito. Pitasin natin to.
Iniwan lang sa iyan.
Wow. Ay. Ay. Ay, so namumula na, oh. Grabe.
Ang daming bunga na.
Oh.
Kita ni
Inintay lang pala kami ni Mama eh. Ayan o, pitasin natin to. Sayang oh. Sayang. Ay, ito yung tinikayat mo ay duwan eh.
Yung ano, yung, yung kamuta doon.
Guys, diba? Mga plantito. Pitas tayo. Pasensya na, wala pa tayong, wala pa tayong <laughs> videographer, videographer talaga. Wow. Ayan, so magpipitas tayo. Kaya mano-mano muna tayo. Wala tayong, wow. Guys. Ay. So, putulin na lang kaya natin. Na. Ay, sa mga ano pala, sa mga plantito-plantita dyan, turuan nyo naman ako kung paano magpitas. Putulin na lang natin dito. Ayan. Ayun. Ay! Yan! Ayan, guys. So, punta natin sila sa ating magic basket. Mm. Ito hindi na natin kunin, no? Kasi ano na, oh, ayan na, guys. Sobrang hinog na. Ito, oh. And ito pa. Wala, hindi ko abot. And, ang taas, guys. Yung kilikili ko. Ay! I think kailangan ng gunting. Pero,
Hindi, matigas naman.
hindi, pababain mo na para may kainin sa inyo ba? Yung isang sugkad doon yun.
Ilagay mo na lang dyan sa basket.
Hindi, kunin mo na yun.
Pag-aagawan lang yung mga ba.
Ay, sira pala. Sira na.
Eh, yun na lang, oh.
Ha?
Sira yan. Akin na. Tapon ko.
Sira pala, guys.
Tapos yan, oh.
Ayan.
Oh.
Ito na lang. Naki pero, pero feeling ko may, may tama na. Ito na, iuwi mo na to, oh. Ito, ito, uwi mo na to.
Ah. Hindi, ilagay mo na lang sa basket mo.
Wala, hindi. Nasaan na yung supit natin, ah? Ibaba mo na, ah. Para iuwi mo, hindi pa sira.
Ilagay mo na lang sa basket mo.
Iuwi mo na yon. Kunin mo na.
Matigas nga.
Eh, di, hindi naman ikaw kakain.
Ay, sakit.
Maganda nga yan, oh. Oh, di ba?
O yan, oh.
Maganda yan na, oh.
Hindi, yun ang yung sa taas ang ano niya.
Ay, ay, ay.
Ayan.
Ah,
O, iuwi mo na konti.
hindi, nalagay mo na dyan para pag ano yan, ano.
Walang kakain ito.
Saka na lang. Saka na lang, lagay mo dyan. Hindi ma matigas yan.
Hindi naman ikaw magngangalngal.
Oo, mamaya, buksan ko na lang sa
Punta tayo sa lemon. Good. At, yan! So, eto na ang aming lemon, guys. So, magpipitas na tayo. Ito na yung mga napitas natin. Ay! May tinik! Wait! Ah! Natinik tayo, guys. Yan, oh. Konti, oh. I think, mano-mano tayo, eh. Nangangamoy lemon. Ay, hindi makagat yung <laughs> gunting natin. Ikutin na lang kaya natin. Ayan, guys, oh, namulak agad tayo. Oh. Oh. Guys, so we're back at tawag dito. Andito na yung mga ating na-harvest ngayong araw na to. Meron tayong lemon, meron tayong na-harvest na lemon, meron tayong na-harvest na, ayan, mangga. Meron tayong, mm, grabe, bayabas. Meron tayong bayabas, guys. Bayabas. Mga plantita, plantita at meron tayong papaya. Kaya, mga plantita, plantita, maraming maraming salamat. Keep on watching sa aking mga videos. Kung bago ka pa lang, click nyo na po ang subscribe button at huwag kalimutang i-click din ang ating bell icon para lagi kayong notified sa mga bago nating i-upload ng mga videos, guys. So, another Buhay Probinsya po ito. For more videos. Bye-bye! See you next time! Tara na. Uwi na tayo!